Guys, good evening. Dito na naman tayo ngayon sa mga comments na nakikita ko lang kanina, tinag ng pinsan ko galing sa Dubai. Itong video ng isang bakulaw na bakla na mukhang elepanteng baliw. Sabi ba naman niya, grabe siya makapaglapastangan sa mga OFW dyan sa Saudi. Dahil mga maid lang daw, tindera, mga maid, utusan, wala daw profession. Uy, bakla ka! Hindi mo ba alam, ang halos lahat ng mga OFW is mga professional yan, bayot. Baka akala mo lang siguro, huwag mo silang itulad sa katulad mong walang pinag-aralan. Sa pananalita mo pa lang, bakla ka, bayot ka. Bayot din naman ako, pero hindi kita tutularan dahil sa ugali mong ganyan panglalait mo. Aba, sino ka? Nagpapasikat ka ba? Hindi ka sisikat sa ginagawa mo, oy. Akala mo bagay yan sa'yo. Hindi, sa totoo lang. Kahit mga diit sila, mga the household workers, at least may pakinabang sila sa bansang Pilipinas, bakla ka. Hindi mo ba alam kung ano ang naging contribute ng mga OFW sa buong mundo? Ikaw, anong pakinabang mo sa Pilipinas? Wala. Isa kang palamunin o kaya isa ka lang baliw dyan sa lugar nyo. Hindi mo alam. Kahit mga ganon ang trabaho nila, marangal ang trabaho nila, hindi katulad mo, baka magnanakaw ka, isa kang kriminal, isa kang mamamatay tao, parang magkapera, makalamon, ipalamon sa pamilya. At least sila, galing sa pawis, dugot pawis, ang sahod na pinabadala nila sa kanilang pamilya. Pinaghirapan, pinagsikapan, ikaw, ano ka? Ano narating mo? Sino ka? Diyan ka lang sa Pilipinas, wala kang asenso, wala ka nang ipin eh. Wala kang pambiling ipin, magkano lang yan? Aba, ang kapal ng mukha nito, akala mo kung sino. Manahimik ka, uy. Akala mo kung sino ka. Mabuti pa nga sila, at least sila nagtsatsaga ng trabaho. At least sila may pangarap sa buhay, may pangarap sila sa pamilya nila. Alam nila kung anong dapat nilang gawin. O anong pakialam mo kung mag-post-post sila, natural. Hindi mo ba alam, yan lang ang kaligayahan ng mga OFW, yung mga post nila sa Facebook, yung mga live nila sa Facebook, kahit anong gawin nila, sumasayaw, kumakanta, para lang malibang ang sarili nila. Ikaw, ano ka? Eh, palibasa kasi, palubog ka na eh. Wala ka ng asim kung tutuusin, gurang ka na. Hindi ka bagay sa ginagawa mo. Dapat sa'yo, dapat hindi ka ganyan. Kasi matanda ka na, gurang ka na, palubog ka na. Eh sila, kahit ganun man sila, at least marangal ang trabaho nila. Hindi mo ba alam, kaya nga sila sumasaya, nagpo-post, kahit ano-ano, dahil yun lang ang kaligayahan nila kasi nagsisikap sila magtrabaho para sa pamilya nila, hindi sila nagsisikap para sa sarili nila. Gunggong, bobo ka talaga, hunghang ka, wala kang alam. Diyos ko, ano kayang utak-utak talangka ka ba?
Mabuti pa siguro yung mga hayop, sig may isip, ikaw wala. Hindi mo iniisip bago ka nagsasalita. Ano, magtitrending ba yung video mo? Hindi. Akala mo, nagpapasikat ka lang, wala. Kasi lahat ng comment sa video mo, puro mga negatives about sa'yo. Hindi nakakatuwa, hindi nakakatulong. Ano ka? Diyos ko naman to, akala mo kung sino. Tumahi ka bakla, uy, hindi ka bagay. Nainggit ka lang siguro sa kanila kasi pag uwi nila, ang saya-saya ng pamilya nila, marami silang pera. Ay ikaw, walang uuwi sa'yo. Siguro wala kang lahing OFW dahil hindi kayo nakakapasa sa mga interview, hindi kayo nakakapasa sa medical, eh mukha mo pala, sakitin na. O anong pakialam mo kung nagpost-post sila ng gano'n? Anong pakialam mo kung may problema sila? Bakit ikaw ba nilalapitan nila? Ikaw bang hiningian nila ng tulong? Hindi naman ah. Bakit nakatulong ka sa gobyerno ng Pilipinas? Palibasa kasi nainggit ka lang sa mga OFW kasi ang gobyerno ng Pilipinas ngayon ay nakafocus sa mga OFW. Alam mo ba kung bakit? Tanga ka. Kasi ang mga OFW ang laki na nai-contribute sa Pilipinas. Hindi mo ba alam kung ilang milyon ang naipasok sa Pilipinas na pera dahil galing sa mga OFW? Hindi mo ba alam kung ano mga ang sahod ng mga government employees dyan ay galing yan sa mga OFW, galing yan sa mga tax? Tanga ka, ikaw wala ka na itulong, bubot, ganggong. Kapal ang mukha mo, ang pakialam mo. Ikaw, magbibenta ka na, wala ka rin naman maibenta eh. Wala ka rin naman puki. O anong puki mo? Yung puwit mo? Na nangungutot? Wala rin bibili dyan, Diyos ko. Saka kung tutusin, wala na, palubog ka na, bakla ka. Hindi ka nasisikat ka nung gawin mo. Wala nang papatol sa'yo. Papatol sa'yo, katulad mo rin. Isang baliw, gunggong, tanga-tanga. Walang isip bago mag-video. Diyos ko, mag-isip ka, uy. Palibasa, walang pinag-aralan. Huwag mo silang baliktarin. Dahil ang mga OFW hindi yan nakakalabas ng bansa kung wala yan pinag-aralan. Hindi katulad sa'yo, ikaw, may profession ka. Anong profession mo? Pakita mo nga sa akin. May diploma ka? May natapos ka? Natapos mo grade 2, section okra. Kaya tingnan mo yung pananalita mo, bakla ka. Pakinggan mo. Pananalita mo pa lang, wala na eh. Halatado na eh. Diyos ko, ang kapal ng mukha nito. Nakakabwisit ka. Akala mo kung sino, Diyos ko. Uy, bakla ka, manahimik ka. Magkita tayo. Humanda ka pag-uwi ko. Sampal ko sa mga dolyares nang galing sa ibang bansa. Doon mo malalaman kung anong pakinabang ng mga OFW. Kaya tumahimik ka, hindi ka bagay, hindi mo alam pinagsasabi mo. Gonggong ka, isa kang hunghang, baka bayaran ka pa. Inggit ka lang sa amin, inggit ka lang sa mga OFW. Yun lang. Mainggit, mamatay ka sa inggit, punyeta ka.